Kim Chiu bantay sarado at maagang dumalo sa UP Women's Run. Maaga pa lang kanina, ay nagkatipon-tipon na nga sa UP Diliman ang mga kalahok at dadalo sa UP Women's Run, at maging ang Showtime host na si Kim Chiu ay kabilang din sa dumalo para sa kanyang ini-endorso na Gluta-C. Bilang pagsuporta rin kay Kim, ay hindi naman nawala ang mga fans nito, na maaga pa lang din ay nag-abang na sa kanya. Sa kanilang booth ay makikita rin na kasama ni Kim ang bantay nito na si Kuya Alan.
Huwag po kayo magtulakan! Ma'am, po, ma'am. Huwag po kayo magtulakan po.